Pag, buhusin natin sila. Tag, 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 tag. Reload, reload. Eh, sa kabila, sa kabila tayo. Oops, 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 oops. Uy, ano yun? Ano yun? Uy, ba't yun, yun pala. Bawal pala din sa kabila. Lakas ng hangin. Eh, buhusin natin sila. Tag, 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 tag. Alam nyo, sige, magtakbo ka na kayo. Dug, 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 dug. Ubusin ko kayo. Dug, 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 dug. Okay, run! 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 Magsiran na kayo. Akala nyo, ubusin ko kayo. Walang matitira sa inyo. Hmm. Akala nyo, ha? Sige. Ubusin ko kayo. Mm, mm, mm. Paano, tawa, ah, kapagod na ubusin ito mga to. Ano, bubuhay lang ulit, ah. Ah, pwede pumunta dito. Kailan ba ubusin ito mga to? Hmm. Mm, yan, oh, unlimited yan, oh. Yeah. Mm, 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 mm. Yeah, ubusin ko kayo. Magsitalunan kayo na. Magsi o sige. Taas yung mga kamay nyo. Taas mo kamay mo. Mm, sige. Mm, mm. Ay nyo magsitalunan na. Yeah. Ubusin ko kayo. At ay pwede pumunta dito. Hintay sabi na dun nagtatalunan sila. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Oops! Saan ang punta doon? Ah, dito. Ah, tayo dito, punta tayo dito. Hirap naman na itong daanan na to ba? Napapunta to. Oops, ba mahulog tayo dito, tropa pits? Oops! Oops, oops, oops. Oh, ganda naman na ito ah. Uy, meron pang pababa, papunta doon. Para pumunta doon sa taas. Okay, ano bang meron dito? Ba't kayo nagtatambayan dito? Bawal magtambay dito, mga sir. Kailangan nyo nang mawala. Ay, Ren, anong ginagawa niyo dyan, mga Lodi Cakes? Kailangan nyo na rin maubos? Saka pa? Hindi na ubos na, nabubuhay lang kayo ah. Tayo dun sa kabila. Hindi ko alam para pumunta dun sa, kabi, dun sa taas. Uy, yun, may mga ano dun, oh. Ngayon natin pumunta dun. Ano meron dun? Mga nagtatalunan sila eh. Oops. Oops, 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 oops. Oops, uy, hindi ka na ako dun ah. Oh, talon, talon. Ang dami namatay dito ah. Dami nilagasan dito ah. Tara, punta tayo dito tayo. Eh, sa kabila, ang daming tao dun ah. Oops, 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 oops. Ito kaya? Pabalik kaya to?
Hmm. Ano ka rin natin dito? Uy, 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 uy. Ang dami, nagbagsakan sila dito, mga lodi ah. Oh, wow, ang taas. Oops, oops, paano kayo pumunta doon? Oh, oh, ganun pala yun. Lilipad ka pala doon. Uy. Oh, ang taas, grabe. Oops. Oh, yun lang. Pwede barilin ito mga to. Titinda na to. Ah, reload muna tayo. Pwede tayo pumunta na naman ngayon. Dami nagbagsakan ng mga... Mga sibilyan, no? Dami na naubos dito. Ooh, psh.